Narito ang horoscope para sa September twenty-six, twenty twenty-four. Kasama ang mga lucky number at lucky color para sa lahat ng zodiac sign. Aries, ang araw na ito ay puno ng enerhiya para sa iyo. Gamitin ito upang masiguro ang tagumpay sa mga proyektong iyong tinatapos. Panatilihin ang kumpiyansa sa sarili. Lucky color, orange. Lucky number, five. Taurus, tumutok sa iyong mga relasyon. Mahalaga ang emosyonal na koneksyon ngayon. Kaya subukan mo makipag-usap ng mas malalim sa mga mahal mo sa buhay. Lucky color, yellow. Lucky number, six. Gemini, magiging malakas ang iyong impluwensya sa pakikipag-usap ngayon. Gamitin ang pagkakataon na ito upang malinaw na ipahayag ang iyong mga opinyon at ideya. Lucky color, white. Lucky number, nine. Cancer, panahon ito para sa introspeksyon. Maglaan ng oras para magmuni-muni at bigyan ang iyong sarili ng panahon para makapagpahinga. Lucky color, yellow. Lucky number, seven. Leo, magpapausbong ng mga bagong ideya ang iyong creative energy. Subukang lumikha ng mga bagay na makakapagbigay sigla sa iyo at sa iba pa. Lucky color, blue. Lucky number, one. Virgo, ang organisasyon ay magiging susi para sa mas maayos na pakiramdam ngayong araw. Ayusin ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng atensyon. Lucky color, orange. Lucky number, eight. Libra, sikaping makuha ang balanse sa pagitan ng trabaho at pahinga. Panatilihin ang pagkakasundo sa sarili upang maiwasan ang stress. Lucky color, white. Lucky number, three. Scorpio, haharap ka sa matinding emosyon. Ang mga pakiramdam na ito ay magdadala ng paglago sa personal na aspeto ng iyong buhay. Lucky color, light blue. Lucky number, nine.
Sagittarius. Panahon na para sumubok ng bago. Maaaring ito ay bagong kaalaman o paglalakbay na magpapalawak sa iyong pananaw. Lucky color, black. Lucky number, four. Capricorn. Ang araw na ito ay nagbibigay pansin sa iyong karera. Magagamit mo ang mga oportunidad na darating upang ipakita ang iyong kakayahan. Lucky color, gray. Lucky number, two. Aquarius. Yakapin ang iyong pagiging natatangi. Ngayon ang araw para ipakita sa mundo ang iyong mga kakaibang katangian at makilala dahil dito. Lucky color, brown. Lucky number, seven. Pisces. Malalim ang iyong espiritual na pananaw ngayon. Gamitin ito upang magmuni-muni at makahanap ng bagong landas patungo sa personal na paglago. Lucky color, purple. Lucky number, twelve.